Matibay pa rin ang ating sili, mga ka-idol, ka-farmers. Kahit po nidaanan ni Opong, nandito pa rin siya, mga ka-idol, nakatayo. Medyo naghilay lang ng konti, mga ka-idol. Pero salamat ay hindi siya dumapa o kaya nabali ang kanyang mga sanga. Yan, mga ka-idol, itong ating sili na alagang Vermicast. Kahit dinaanan ng bagyo, parang wala lang sa kanya, mga ka-idol. Bukas ay mag-spray tayo dito ng fungicide. Pagkatapos maglagay ng abono para po magbigay ng panibagong bulak, panibagong bunga, mga ka-idol. Medyo bumaba na nga sa ngayon ang presyo nito. Hindi na tulad na dati nung 2 linggo nakaraan ay sobrang mahal. Pero okay pa rin, mga ka-idol. Importante ay tayo palagi may ibibinta. Kahit pakunti-kunti lang, tayo ay may kukunan ng ating panghanap buhay. Siyempre ito, mga ka-idol, ang update sa aking ampalaya. Ito po ang ampalaya na pinalo up natin, mga ka-idol. Dahil ang ating tanim doon sa kabilang area ay hindi na nagbubunga. Kaya tayo, mga ka-idol, magtatanim ng bago. Ito po ang una nating tanim. Bali, isang linggo ang gap sa hindi pa nagbubunga. Kaya ito, mga ka-idol, sa ngayon ay may pwede na tayong maharbis na ampalaya kahit pakunti-kunti lang, mga ka-idol. Buti na lang hindi nadapa ang ating palapala kahit ito ay medyo gabok na, mga ka-idol. Ang iba medyo nasira pero konti lang yan. I-repair lang natin ito, mga ka-idol. Hindi kasi tayo nakapunta kanina dito dahil tayo ay may pinuntahan, dahil tayo ay nagtinda. Bukas ng umaga, ito ang ating tatrabahuin, mga ka-idol. Atin ito tutukuran para lang po na hindi madapa ang ating palapala, ang gapangan ng ating ampalaya. Sa susunod na taon, sigurado papalitan natin ito ng bago, mga ka-idol. Kasi hindi na lahat po ay medyo gabok na po. Ayan. Dito sa kabilang area, ang ating sili. Ayan si Toto GR. Hindi nakasama kanina kasi masarap ang tulog. Oh, shout out anay. Ara si Toto GR.
Itong ating sili mga ka-idol, ang isang plat nito ay siling labuyo. Salamat din dahil hindi siya nadapa ng bunga. Nadapa lang siya pero hindi siya masyado nasaktan mga ka-idol. May mga luto na ang ating sili, pero ayan ang kanyang sitwasyon. Nakadapa at dahil sa <coughs> ilang araw na ulan mga ka-idol, sobra nasaktan ang kanyang bunga at nagkaganito. Bukas isprehan din natin ito mga ka-idol. Yan sa kabilang plat. Siling haba na yan mga ka-idol. Hanggang diyan sa dinadamuhan ni Toto GR. Tuloy-tuloy lang tayo mga ka-idol sa pagtatanim. Tuloy-tuloy lang sa pag-upload ng video. Baka tayo dito ay palarin. Much mga ka-idol sa inyong patuloy na suporta. Mabuhay, God bless everyone.